Greetings mga migs! Welcome back sa Buhay na Salita T V. So ngayon, heto na naman tayo sa ating segment na Tanong Mo, Sagot Ko. So susubukan kong sagutin ang mga tanong with regards to mga spiritual matters. Pero kung hindi ko naman kayang sagutin, so naghanap tayo ng mga taong may mga opinion o may mga aral na pwedeng mag-comment dyan sa comment section. At kung meron naman kayong mga tanong, so i-comment nyo lang din or pwede nyo akong i-message sa aking F B page na Buhay na Salita T V. So wag natin patagalin, magpatuloy na tayo. So kung bago ka pa lang sa channel na ito, please paki-subscribe po, paki-like ng video, and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa ating mga future topics. So ito ang ating unang tanong. Ang tanong na ito ay related ito sa yung langis na bumubula pag may aswang. Pwede po bang panghilot yung langis pag nadebosyonan na? At pwede po bang isang laking garapon ang gawin tas hati-hatiin na lang sa maliit na bote para ibigay sa pamilya? So para sa akin, no, kasi susulatan mo yun ng orasyon tapos may mga halamang gamot. Para sa akin yung effective talaga yung ano, kung saan nakasulat yung mga papel, yung garapon na pinaglalagyan ng mga papel na may orasyon at saka mga halamang gamot. So pwede ka namang magbigay sa mga kapamilya mo or mga kaibigan mo, but I doubt the effectivity kasi yung main talaga na garapon, yun yung ang dinibosyonan mo. Yun yung iniihipan mo ng dasal. Depende naman sa laki ng garapon, hindi naman magmamatter yun eh. Depende na sa'yo yun kung anong klase, anong uri ng garapon, kung malaki ba or maliit lang ba na garapa. At regarding naman doon sa panghilot, kahit anong langis naman, basta hindi nakakasama sa balat, pwede namang panghilot. So kung may debosyon na siya, depende na rin kung ang kasali sa debosyon may orasyon na panghilot o di kaya pangontra sa kulam. So pag ang tao ay tinamaan ng kulam or black magic, so pwede yung ano, panghaplas niya o pamunas. Pwede yon. Pwede na rin panghilot. Kung ang langis na yon ay may kasaling debosyon ng pangontra sa mga karamdaman na pang-spiritual.
So move on tayo sa ating pangalawang tanong. Bago viewer lang po ako, ask lang po, yung mga binibenta daw sa Mount Banahaw sa Dolores, Quezon, legit kaya po yun? Salamat po at God bless. Lahat naman ng medalyon o gamit, pwede namang magamit pang espiritual. So depende na lang yan sa orasyon. Kung alam mo yung tamang aral para doon, magiging legit talaga yun. Kasi yung medalyon o anumang mga gamit, instrumento lang yan. Except na lang kung mutya yung ibig mong sabihin. Kasi yung mutya, dapat talagang masubukan bago mo masabing legit. Pero kung yung mga medalyon, yung mga dignum, so kailangan lang yan kargahan ng dasal. Kasi parang power bank yan eh. Kung alam mo yung tamang dasal para sa kanya, magiging legit siya. Kasi instrumento lang naman eh. Lahat ng binibenta dyan, magagamit nyo. Basta alam nyo yung tamang orasyon. Legit lahat yan. Ang kailangan mo lang gawin ay pakiusapan yung nagbenta na bigyan ka ng tunay na orasyon. Kasi yung iba dyan, tinatago talaga nila yung mga totoong aral, lalong-lalo na yung mga salita na mga mabibigat na talaga, yung may mga frequency na mga salita. So tinatago nila yon, hindi nila yon basta-basta ang binibigay sa mga tao. Yung mga basic, binibigay nila for free. So mas okay talaga na kung bibili ka ng mga medalyon o gamit na pangkalikasan, maghanap ka ng mentor yung magtuturo sa'yo. Kasi yun yung ano eh, magtra-translate sa'yo sa mga salita. So yun lang. So sa pangatlong tanong na tayo. Boss, ano po ba ang pag-intindi mo sa mga nakulam na naging spiritual healer? Calling po ba? Daan po ba ito para makilala ang totoong Diyos? Maraming dahilan kung bakit nakulam ang tao. Minsan deserve nila yon kasi masasama sila, so nagantihan lang. Minsan naman, may mga possibilities na ginawa itong instrumento ng Panginoon para i-remind yung tao na nag-i-exist ang spiritual na mundo. Regarding naman sa pagiging healer, optional yan eh. Hindi naman lahat ng healer na nakulam. Hindi naman lahat ng nakulam naging healer. So nasa sayo na yon kung tatanggapin mo ang responsibilidad. Kasi ang pagiging healer, hindi yan ano eh, biro na responsibilidad. Pwera na lang kung pera-pera lang. Maraming pumapasok ngayon sa ganyang larangan. Gustong maging healer dahil sa pera. Kunwari, donasyon lang. Pero yung totoong mga healer, yung mga sinauna talaga, walang pera na ano eh, involved. Responsibilidad yon. Minsan pa nga, nagbubuwis pa nga ng sarili nilang buhay, nag-uukol ng sarili nilang time para sa ibang tao. So, sarili ng pamilya, di nila mabigyan ng oras dahil sa responsibilidad ng pagiging healer. So, yan yan lang masasabi ko.
Okay, move on to fourth question. Bro, matanong ko lang, sana bigyan pansin. Pwede po ba ipagsama sa gamutan ang Tres Pico Roma at ang San Benito na Ermitanyo at Ninyong Hubad? Itong mga ganitong tanong, ito yung hindi nila alam yung mga deity. Kasi hindi naman lahat ng medalyon, ito real talk lang ha, hindi naman lahat ng medalyon ay direkta talaga sa Diyos. May mga sikretong pangalan yan, mga elementals yan na dinadasalan. So kaya nga minsan nagkakaleche-leche yung mga pag-iisip ng ibang tao, pati pa mga buhay nila, dahil hindi nila alam na iba't ibang mga deity yun. So alamin mo muna kung yung tatlong medalyon na sinasabi mo ay isang pangalan lang ba ang sinasamba mo or binibigyan mo ng worship. Kasi may sikretong pangalan yan eh. So alamin mo kung magkaiba sila, so subukan mo muna. Pero para sa akin, ang Santo Niñong Hubad, so more on panghalina talaga sa tao. Although may testamento ako nakita na meron siyang gamutan na orasyon, pero kung iintindihin mo yung orasyon, Jesus Christ pa rin yung ano eh, yung punto. So kahit wala ka Santo Niñong Hubad, pwede mo yung magamit. Regarding naman sa San Benito, mas okay yung original talaga. Yung San Benito talaga na propose ng simbahan. Kasi sa Pilipinas lang naman may mga versions eh. Meron ng Ermitanyo at kung ano-ano pa. Okay, move on tayo sa last question. Siya nga pala, kung may mga tanong kayo, i-comment nyo lang sa comment section. Try nating ano, sagutin. Para saan po ito? So ito ay sa mga occultist, occultista, lalong lalo na yung gamit nila ay Sator. So ang tawag nila ito ay Sator ng mga Sator. So ito yung pangalan ng Diyos na Adonai, yung Lord, na ginawa nila ng basag bawat letra. Sa kanilang paniniwala ay ito ay nagpapalakas ng poder at pwede rin gamiting susi kung kayo ay may kahilingan ng mga mabubuting kahilingan sa Diyos. So magagamit ito na parang palendro mo rin, parang Sator din na kung pagbabalik-baliktarin mo yung Sator, nababasa mo pa rin siya. So ito naman, yung mga occultist, gumawa din sila ng sarili ng version sa pangalan naman ng Diyos na si Adonai. Pero nagkakaroon din ng bisa ito, nagkakaroon ito ng frequency kasi yung belief ng tao eh, yun yung nagbibigay ng frequency sa mga salitang to. So ito ay nagagamit sa kung ikaw ay merong hiling.
Pwede rin itong nagpapalakas ng mga poder. At saka marami pang gamit nito eh. Uh, kung meron kang mabasa na ano, aklat ng Sator at saka Cinco Vocales, yan. Basahin mo doon. Marami kang ano, uh, matututunan doon. Unfortunately, meron doong Sator sa kaliwa. Baka ano kasi uh, matukso ka. Meron nga doong Sator na parang ding aswang kasi pwede kang mag-adapt or magpalit anyo. Pero illusion lang, parang sa bulag ba. Tao ka pa rin, pero ang tingin sa'yo ng mga tao pwedeng aso, ganun. Meron doon. Pero ingat-ingat lang kasi ang mga susi doon ay pangalan ng mga demonyo. Pero yung Sator na ano, yung hindi kaliwa, okay yun. Magagamit mo yun sa panggamutan. Pero hindi kasi ako gumagamit ng ganun eh. Sinaliksik ko lang, inaral ko, pero hindi ko ginagamit kasi purely ano ako eh, uh, mga Christian prayers at saka ano, Saint Benedict, ganun. Although pinag-aralan ko yon pero hindi ko ginagamit. Out of curiosity lang. Pero kung ikaw, kung gusto mo i-explore, buhay mo naman yan, okay lang yan. Basta ingat-ingat lang at hindi ka makagambala or makapandamay ng ibang tao. So yun lang. So mga migs, yan lang po muna sa ngayon, and I hope nagustuhan nyo ang video ito. And don't forget to subscribe, like, at pakishare ito sa mga kakilala nyo. So yun lang po. Thank you.